Kaya maaga pa lang, winawarak na nila si Inday kasi mahirap ito eh. Okay? If you're gonna look at the local geopolitics, geographical distribution of votes, yung Inday kasi, yung Duterte votes, is very solid. Kaya lahat ng pwede nilang magawa para ma-eliminate si Inday for 2028 or para ma-weaken yung kanyang base, ginagawa na nila. Ginagawa na nila. Ngayon, wawarakin talaga nila si Inday. Diba? Ang dami.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Wawasakin nila si Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng issue ng confidential fund, sa issue ng West Philippine Sea, sa issue ng ICC, at ang pinakahuli dyan ay impeachment sa pamamagitan nitong mga issue na to, katulad ng confidential fund na worth of 125 million na ibinigay sa kanya ni BBM. Yun na ang gagawing bala para ikakasira ni Vice President Duterte. Pero makakaya nga ba nilang gagawin yan? Na sisiraan si Vice President Duterte? Kasi ayon dito sa video na to ni Sass na kanyang pinaliwanag ay si Vice President Sara Duterte ay napakalakas ng kanyang local geographical politics. Kaya nga gagawa at gagawa ng paraan ang kanyang mga kalaban para ito siya madiin at masira dahil napakalakas ni Vice President Sara Duterte. Ang kanyang mga boto, mga supporter ay pulidong Duterte, solid Duterte. Dahil nga ang lakas ng kanyang tinatawag na exhibit. Dahil nakita naman natin yung Davao City na exhibit ng mga Duterte. At ngayon, pakikinggan natin at panonoodin itong si Sasot Rogando kung anong masasabi niya dito, kung paano niya ipapaliwanag. Pero bago natin simulan yan, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking i-upload.
So, ang i-discuss natin ngayon ay isang kapanabik na topic. Bakit maagang winawarak si Inday? Ayan. Kaya nga natin pag-uusapan kung bakit maagang winawarak si Inday. Can you imagine? After first year, eh, winawarak na si Inday. 'Di ba? Parang hindi, Parang nakalimutan na yung ano, parang nakalimutan na nila nung 2021 ay nagkakandara pa silang maging team, maging parte ng Unity Team dahil napaka-strong ng BBM Inday Tandem. Hello, hello, hello. Ang taray daw ng pilik mata. At least dapat kahit pilik mata man lang, no, maganda tayo. Sabi ni Patrick Bocco na binay nga. Actually, mas malala itong kay Inday, no? Hindi lang siya binibinay, kinokorona pa siya at dino Duterte. <laughs> Lahat na, girl, nalanasan ni Inday. Okay. So, pag-uusapan na natin kung bakit ang agang winawarak ni Inday. Alam niyo naman, pagwarakan is game na game ang marami sa inyo, no? Okay. Siyempre, hello sa mga nasa Thailand, Swadika. Hello sa mga nasa Saudi. So, ito na. Can Sara survive her term? Yes, of course. So, ito na. Okay? Ito na ang eksena. Siyempre, ang relatable sa inyong nangyari is yung nangyari kay Jejomar Binay, di ba? Pagkatapos manalo ni Jejomar Binay is winarak-warak na talaga siya kaagad. Hindi ba? As in, winarak-warak-warak na siya. So, ipapakita ko sa inyo yung botong natanggap noon ni Jejomar Binay. So, kung makikita nyo, ito yung resulta noon. Okay. So, si Jejomar Binay ay may 41.65% of the vote or 14 million. So, 14 million, ang kalaban niya is si Mar na may 13 million. So, 14 million si Jejomar Binay. So, si Jejomar Binay, 14 million. Hindi ba? So, ngayon, alam niyo naman kung ilan yung nakuha ni Inday Sara na boto. Hindi ba, mga mare, di ba? So, kung si Binay ay may 14 million, si Inday Sara ay may 32 million. Okay, 32 million. Papakita ko sa inyo para winner. Okay. So, meron siyang 32 million, si Inday 32 million. Ngayon, ang arithmetic niyan, mga friends, okay. Ang arithmetic niyan ay pwede nating sabihin na kita nyo kung papakita ko sa inyo kung ano yung what's this, kung ano yung breakdown ng boto ni Inday. Okay. So, ito yung breakdown ng boto ni Inday.
Kita niyo yan? So, Duterte, lahat ng blue yan, Duterte. Okay? So, tingnan mo, Metro Manila is Duterte. At ang sumunod sa kanya si Pangilinan. Yun lang yung kay Pangilinan. Ayan yung kay Sotto. So, titingnan niyo yan ha. Tapos tingnan niyo yung kay BBM. So, ito yung kay BBM, di ba? Of course, almost similar, di ba? Pero pag nakita mo, may Leni doon, di ba? Di ba? Pink. Tapos nakita niyo yon, di ba? Leni rin yon. Pero pag nakita niyo dito, si Inday talaga malakas. Okay? Malakas talaga si ano, si Ateng. Oh, sobrang lakas. Blue blue. Blue blue pa sa blue, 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 blue. Okay. So nakita nyo na kung bakit hindi lang, Rashid, when you analyze, kasi ang geopolitics, okay? Ang geopolitics kasi, guys, hindi lang siya pang international. Meron din local geopolitics. Gets nyo na. Okay. Si Inday, nung vice president siya, kita niyo yung geographical distribution ng boto ni Inday? Na kung saan siya yung nag-top. 'Di ba? Kita niyo, blue yung kay ano, kay Inday. Ito, yung green kay Marcos. Okay? So, nakita niyo yung diferensya. Okay. Iaano natin. Okay. Isi-screenshot ko to at isa-side by side natin. Ha? Isa-side by side natin, mga friends, para makita nyo ang pinagkaiba ng dalawa. At ito ay importante para malaman ninyo, para ma-reveal sa inyo kung bakit maaga pa lang ay winawarak na si Inday. Ang Inday ng ating buhay at buhay ng iba. <laughs> Charot. Ano ba pinagsabi ko? Pasensya na kayo guys ha. At napagod ako, Diyos ko day. First time ko kasi mag-gym. Alam niyo naman, nakaipon na ako ng pambayad ng gym. So, nag-gym ako kanina. So, pahirapan. Diyos mio. Alam niyo naman, pag gym, kailangan ano ka. Okay. Oh, isa side by side natin. Pero bago ang lahat, i-charge ko muna ang aking laptop kasi nga medyo Medyo ano na siya, emerald. Okay. So, ayan na, makikita nyo ng side by side. So, nakikita nyo yan, guys. Okay. Ito yung kay Marcos, yung green, Marcos. Yung pink, Leni yan. Okay? Green, Marcos, pink, Leni. So, etong blue, Inday yan. Inday yan lahat. Nakita nyo na ang diferensya, ha, mga bakla? Nakita nyo ang diferensya? Nakita nyo ang diferensya? Okay? Marcos, Inday. Marcos, Inday. Mark, BBM, Inday. BBM, Inday. Ah. Nakita nyo na. Nakita nyo na yung distribution ng ano nila. So, pag nakita niyo yung geopolitics, okay, regionally, kung sino yung, ay, mas bet namin ng ano, mas maraming bet namin si Inday, di ba? Kaya nga, si Rowena Guanzon, okay, si Rowena Guanzon, sinabi niya, nung panahon ng 2022, maraming, maraming bumoto na Presidente Leni, Vice President is Inday. Okay? So makikita mo yan, oh. Look at the distribution. Especially ito, oh. Kita mo yung part na yan, 'di ba? Yung part na yan, Leni. Tapos ang nag-top na vice president si Inday. And dito rin, okay? Nakita mo yan? Leni, pero Inday ang top na vice president. So ito, nakita mo yan, 'di ba? Ayan din, oh. So nakita niyo na, oh. Tingnan mo itong dito, ano bang probinsya yan? Samar or Masbate or ano ba yan? Mga bakla. <laughs> Nakakahiya ako, hindi ko alam ang geography ng Pilipinas. So, Leni ang presidente, ang top na vice president ay Inday. So, nakita mo, pag nakita mo ang geographical, dito ang Marcos, pag nakita mo ang geographical distribution ng Marco, ng BBM votes at Inday, si Inday mas solid. Okay? Mas solid kaysa kay BBM. Okay. Siyempre, kailangan nilang, kaya mahirap, mga ateng, kaya maaga pa lang, winawarak na nila si Inday kasi mahirap ito eh. Okay? If you're gonna look at the local geopolitics, geographical distribution of votes, yung Inday kasi, yung Duterte votes, is very solid. Kaya lahat ng pwede nilang magawa para ma-eliminate si Inday for 2028 or para ma-weaken yung kanyang base, ginagawa na nila. Okay? Ginagawa na nila. Ngayon, Wawarakin talaga nila si Inday. 'Di ba? Ang dami na nilang bala. Merong ICC, merong impeachment na in-announce ni Congressman France Castro ng Teachers Party List, tapos sinabi ni Dalipe na fake news daw. So, fake news yung isa sa inyo dyan, sa Kongreso. Tapos, kumambyo din si Tulfo. Pero, Congressman Tulfo, ha, gusto ko itang kurutin sa singit. Pero, next time na lang. Pero sabi rin ni Tulfo, wala daw ganun. So, todo ngayon sila deny dyan sa impeachment. Bakit? Kasi, girl, halatang halata na. <laughs> Halatang halata na. So sabi ni Rashid, mahirapan silang mawarak si Inday. Ayun na nga. Okay, kaya nga inuumpisahan na nila, after a year, binigyan lang nila ng 1 year honeymoon si Inday. After a 1 year, gusto na nilang warakin. Of course, okay, itong laro, no? Ang mga contender sa 2028, Tulfo, Inday, Romualdez. Gets nyo na. Okay? Si Inday kasi, solid yan eh. Solid, meron siyang political base na solid. Kung makikita natin, siguro ang political base ni Inday talaga is mga 30 million. Okay? Mga 30 million. <laughs> Mga 20 million. Yung solid DDS talaga, no? Talagang yung mga tipong ma-emerot na walang ka-emerot, basta Duterte. Yan, go. Pero itong si Romualdez, si Martin Romualdez kasi, aangkas yan sa mga botante ni Marcos, ni BBM. Okay? Ngayon, ang nangyayari kasi, mahirapan siya kasi si Romualdez, yung mga botante ni Marcos ay botante rin ni Sara. Karamihan. So, nakita yung geographic location, distribution. So, ngayon, in order to do that, because politics is about addition, kung hindi mo pa maa-add to sa'yo, kukunin mo ngayon yung iba. And ang most likely na pwede mong ligawan is the pink votes. Gets yun na? The pink votes, no? So, kukunin mo muna yan. Kaya makikita mo ngayon yung kampihan. Nakakaloka, di ba? Ang winawarak ngayon nila is si Inday at nagkakampihan ang, i-deny man niya o hindi, meron nang nakikita tayong, ang tawag dito is tactical alliance, okay? Bakit tactical? Because this is only for panandalian and this is for a greater strategic purpose. Itong kampihan ng Makabayan, ng LP at ng Romualdez camp, okay?
Of course. Ang nangyayari ngayon, okay, ang nagbe-benefit sa political base ng Duterte ay si Tulfo. Why? Because Tulfo is like presenting himself as some sort of Duterte na mabilis ang aksyon, at kaya niyang mambraso, etc. Ang pinagkaiba nga lang ni Tulfo kay Digong, Digong has an executive experience. Digong has several decades. Okay? At si Digong ay may Exhibit A. Nagigets nyo na. So, kung gusto mo kung papaano may pinapalakad ni Digong ang isang bayan, may pupuntahan ka at makikita mo kung papaano siya nagpapalakad. 'Di ba? Si Tulfo kasi wala siyang ganon, wala siyang Exhibit A. Nagets niyo na wala siyang Exhibit A. Si Sara may Exhibit A. And that is Davao. Okay? Yaan ang strength ng mga Duterte. Meron silang Exhibit A. Si Romualdez walang Exhibit A. Pag pumunta ka ng probinsya ni Romualdez, <laughs> parang you wouldn't be proud, no? Na ang yaman-yaman nila, tapos ganun yung kanilang probinsya. Nagets ninyo? So ngayon, si Sara, kailangan itong warakin eh. Yan ang kanilang mentality. Kailangan itong warakin hanggang maaga pa. Ito ngayon itong mga dilaw, okay? Hindi ko nilalahat ah. Itong mga dilaw ngayon, gusto rin nilang magkaroon ng shot sa 2028. Okay? So, pwede silang makibakas kay Romualdez or kay Tulfo or pwedeng ang patakbuhin nila is si Tulfo for 2028, di ba? Tulfo and a Dilaw vice president, something like that, di ba? So, or babaguhin ni Romualdez ang konsepto ng unity, it's gonna be like Romualdez and LP. Ayon. So ngayon, si Sara kasi, kailangan siyang warakin. Why? Kasi nga, ang lakas ni Sara eh. At wala pang, and nobody alive right now knows how to beat a majority, a presidential candidate, okay, a possible presidential candidate in 2028 na elected by a majority, an overwhelming majority, nung vice president siya. Nagets ninyo? So, mahirap talaga. So, itong nangyayari kay Sara, expected ito. Expect this is not out of the ordinary course of Philippine politics na pag malakas ka na contender for president for 2028, eh wawarakin ka. So ngayon, Mahirapan ba silang warakin si Sara? Mahihirapan sila kasi nga, buo pa yung Duterte brand of leadership. Kaya nga, maraming gusto kay Tulfo dahil namimiss din nila yung ganoon. Eh, that's Duterte eh. That's a Duterte brand of leadership ito kay Tulfo eh. 'Di ba? Ang pinagkaiba nga lang, si Tulfo, wala siyang gobyernong wala siyang exhibit, no? Hindi mo alam kung paano siya magpapatakbo ng isang lungsod, ay ng isang bansa kasi nga eh wala naman siyang napatakbong isang lungsod. Nagets ninyo? So it's very difficult to compare yung ginagawa niya ngayon sa YouTube. Mas mahirap ang yan kasing ginagawa ngayon ni Tulfo. Walang choice yung mga tao. Ano yan eh, for viral purposes eh. Okay? May natutulungan siya, sure. But the thing is, papaano mo i-compare yung ginagawa mo <laughs> sa YouTube versus yung mga tao pupunta sa Davao at mapapakita, ay, ganito pala magpatakbo ang isang Duterte. Nagegets ninyo? So, it's, syempre marami pa rin, marami, marami talagang fans si Tulfo, no? We cannot deny that. And Tulfo is very effective in what he's doing. But the thing is, mahirap i-compare. Papaano, gusto mo kasi malaman is, gusto mo mabuhay ng under a leader na may administrative <laughs> skills at dapat may nakikita kang ebidensya ng administrative skills niya dahil may pupuntahan ka na, pupunta ka dun sa lungsod na pinapatakbo niya, etc. So that's different, di ba? Pero ngayon, malakas si Tulfo. Ngayon si Romualdez is going to be a difficult climb for him kasi nga umaangkas lang si Martin sa pangalan ng Marcos, di ba? So mahirap talaga yung kanyang ano, emerut ni Martin. Kung bibigyan ko kayo ng comparison, di ba, remember, after mapatalsik si Ferdinand Marcos, the father, nung Cory's time, alam na alam ko to kasi lumaki ako ng panahon ni Cory. Yung mga tao talaga noon, ha, yung mga tao talaga noon, nung panahon ni Cory, sa paligid ko, ha, sa may Recto, ha, parang sinasabi nila na buti pa ng panahon ni Marcos, buti pa ng panahon ni Marcos. At yung ganong mentality na buti pa nung panahon ni Marcos, buti pa nung panahon ni Marcos, na-carry over yan. Na-carry over yan ng patuloy na every year, every year, buti pa panahon ni Marcos. Kaya, Yung mentality ng mga tao na buti pa nung panahon ni Marcos is naging beneficial kay Bongbong Marcos. Dahil akala nila, of course, magiging like father, like son. So, binoto nila si Bongbong with the idea na buti pa nung panahon ni Marcos. Eh, di ba ang tagal ng patay ni Ferdinand Marcos Sr.? Siyempre, wala na nakakaalam kung paano pinatakbo yung panahon ni Marcos, no? Di ba? Pero ngayon, buhay pa si Duterte. And yung mga tao, yung mga botante ngayon with Sara, alam pa nila, no? Kung paano yung Pilipinas nung panahon ni Duterte. And of course, ngayon, di ba, nakita niyo yung nangyari sa Victory Liner? Makikita niyo sa comment section na, naku, kung si Digong ang presidente niyan, di ba? Nakita niyo yung ano, yung karumal-dumal na nangyari sa Victory Liner, di ba? Basahin niyo yung ibang comments doon. May magugulat kayo. Buti pa nung panahon ni Duterte may ganyan. So, parating na-associate pa rin kay Duterte yung peace and order. And of course, yung kampante ka ba na kung may nangyaring ganyan is talagang alam mo na itong si Digong isusupalpalin niya yung gumawa nun. So, kaya ngayon, itong si Sara is, ano talaga to? Hinahagard talaga siya. Wawarakin talaga yan si Sara every year, every year. Tandaan nyo, every year yan magkakaroon ng issue si Sara. As in, it's going to be Sara against the world ang mangyayari, no? On the way to 2028. Yung 2025, magiging dry run yan, yung 2025, di ba? Magiging dry run yan. And tingnan natin if Bongbong Marcos and Sara Duterte will endorse the same Senate candidates, di ba? So, ayun na nga. Pero, ang problema kasi dito kay Sara, mga friends, is si Sara kasi wala siyang partido. So, mahirap yan eh kung wala kang partido. Wala kang makinarya. So, mahirapan ka. So, ngayon, merong political base si Sara, pero wala siyang partido. Eh, kaso kailangan mo ng organized, kailangan mo ng organization behind you eh. Na kikilos, no? In order to prop you up. Ayun nga lang, ang problema kasi sa mga Duterte, <laughs> guys. Wala talaga silang pera in order to make things happen for them. They just really rely on people's support, no? So ngayon, ang nangyayari sa atin ngayon, kung anong nangyari noong 2016, 'di ba? Na Digong, wala siyang makinarya.
Ang nagtaas lang talaga kay Digong ay yung mga tao. And I don't know kung kayong mga ginawa yung for Digong in 2016, eh gagawin nyo kay Sara for 2028. Kasi yung laban ni Sara ng 2028, mas magiging mahirap yan kaysa sa laban ni Digong ng 2016. I'm telling you. So, yun na nga, na kaya maaga nilang winawarak si Sara. Sabi ni JD, do you think Sara also has a political strategies? Of course, meron din yan. Sabi ni Lawrence, Sas, how should Sara be like water amid the grotesque fireworks thrown by the Bobom camp? Ano bang ginagawa ng tubig? Ano bang ginagawa ng tubig? Diba? So, yun yun. Kita niyo yung ginagawa nila ngayon. Binubura talaga nila sa isipan ng mga tao. Actually, nagagamitan yung camp ni Romualdez saka yung mga dilaw. Yung mga dilaw, ang ginagawa nila is inuulit-ulit nila yung storya na pangit ng panahon ni Duterte. Of course, etong Romualdez camp, they will bank on that. Hindi nila gagawin yan ng diretsahan na sasabihin na pangit yung panahon ni Duterte. They will let their enemies do that. Okay? Of course, it's going to be partnership for convenience. So ngayon, pagkatapos gawin yan ng Dilaw, ang gagawin naman nila Romualdez is itong sa camp nila. Of course, lahat yan pailalim. Okay? Kasi ayaw nila magmukhang, ayaw kasi nilang magmukha na hine-head-on collision talaga ni Sara. Of course, tayo, hindi naman tayo boba, no? Para hindi makita kung ano nangyayari. 'Di ba? Sabi daw, sana sa midterm bumaliktad ang pangyayari. Ayun na nga. Tingnan natin kung anong mangyayari, kung bumaliktad ba yan or hindi. Pero yun na nga, dapat, ayun lang ang alam natin, maaga itong sinisira to si Sara. Tingnan natin kung magiging pareho ang nangyari sa kanya, sa nangyari kay Binay. So, magandang, actually, ano to, you know, this is trial by fire itong mangyayari kay Sara ngayon. Tingnan natin kung anong mangyayari. Well, ang mga Marcos na nakabalik, di ba? <laughs> Parang mas malala naman ata yung mga nangyari sa mga Marcos, di ba? Nakabalik nga sila sa Malacanang. Okay, so ayun na nga, mga friends. So, it will gonna be a good Full of political fireworks leading to 2028. So ayun lang po, mga friends. Maraming salamat and have a good night and have a good weekend.
At base sa napanood natin na pinakita ni Sass Rogando based dito sa geographical political magnitude ni Vice President Duterte ay napakalakas. Napakalakas. Fully supported siya ng Duterte supporters at mga iba pang mga party. So, ang tanong ngayon ay, kaya bang labanan? Ang tanong ay, makasurvive nga ba si Vice President Sara Duterte dito sa kaliwa't kanang paninira sa kanya? Dahil ngayon ay nagsama-sama na yung dating Dilawan, Pinklawan at ang mga pula ay nagsama-sama na laban kay Vice President Sara Duterte. So, ito yung tanong ngayon na malaki kung makakasurvive nga siya. So, sa pamagitan ng mga supporter ni Vice President Sara Duterte ay dyan nakasalalay ang survival ni Vice President Duterte. Dahil kung mawala ang kanyang mga supporter at ang mga pulidong Duterte, ay maaring hindi niya makakayanan ang laban na to. So bago natin tapusin itong aking komentaryo na video, ay please na huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin all notification bell para maging update kayo sa anumang video aking upload ng mga bagong issue concerning sa interes ng ating bansang minamahal. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.